Uh, mga kahika, uh, pasensya na sa video ko kagabi, masyadong madilim. Hindi ko pa na ano yung cellphone ko, pero sa susunod. Dito ako sa tabing dagat kasi ano, may namamana, may naglalambat. Hintayin natin na dumating ba. Tingnan natin yung mga huli nila. <clears throat> Kagabi ang daming dili sa kaibigan ko sa Bunakan. Shout out kay Ramil. Salamat tol. Ang dami nang binigay mo. Ang daming nakakain dito na binigay ko sa mga tiyahin ko, sa kapitbahay ko, binigyan ko lahat. Tsaka yung parte ko, linagay namin sa bote para, ewan ko anong tawag doon, ginamos. Hintayin natin yung mga bata. Papunta na. Oh, daming huli. Ay, pata, ay mo ko na.
Walang huli.
Oh, may huli din. Paksiw na. Ikaw dong.
Kanya, <laughs> walang huli. Boros, daot.
<laughs>
Kanyang huli.
Daot, daot, tawa sa'yo, ikra, daot.
Akon puro kasag.
um,
Walang huli. Akon puro kasag. Kanya puro kasag. Walang huli.
uh,
Daw pagasi mo ko.
Oo.
Daw pagasi mo ko.
Di, kamat. Madamo ito.
sa tugasin niya.
Di.
Damo ito.
Pala, baka mo.
Kay.
Iya, bunin na dito di siya, oh. <clears throat> Ayun, may huli sila. Uh, konti lang pero ulam na rin yun. Ang layo pa ng bahay nila. Uh, nasa ibang barangay pa, pumunta lang dito para mamana. Kasi yung barangay nila, hindi malapit sa dagat ba.
Ben.
Pero okay na, nakakaulam na, paksiw na yun. Tawag sa aming isda na yun, yung ano, lubay-lubay, kung sa Tagalog, uh, na, parang maliliit na clownfish.
Ben.
Okay na yun. Ulam na. Naghihintay lang ako dito sa ano, sa pinsan ko na nanglalambat ba. Baka may huli sila. Yung tawag dito, needlefish.
Hintayin natin para makita nyo kung anong sagana ng isda dito sa Bantayan Island. Shout out, shout out nga ako kay sa pinsan ko Lloyd Dalanon. Uh, may mga may YouTube din siya. Uh, L D Gaming. Tingnan nyo, mga M L yun, magaling yung maglaro. Tsaka subscribe na rin. Salamat ha. Ah, tsaka kay Nung Lucibar Hidayawan. Shout out sa'yo, Nong. Shout out sa'yo, Lloyd. Ah, may, may pusit. Tara, tara. Akan ka.
Ah, kaya nga dito kana nimo dodong sa baligya niya kan tanggok.
Nandiyan ka. Pusit, tsaka lipte, tsaka ano, yung lapu-lapu. Sus, ang gandang isda. Hintay lang tayo, guys. Nandun pa sila. Mga kahika pala, ano ba to? Nandito pa sila, oh. Hintay lang ako. Baka may huli rin. Tingnan natin. Ah, nandito ako sa bahay ng papa ko. Ah, dito yung garden niya, oh. Ang dami niyang ano, tanim. Oh, ang ganda. Dami na yung ano, mga tanim-tanim. Pumunta ako dito kasi hindi pa dumating yung mga pinsan ko na naglalambat. Oo nga pala. Pag gusto niyo ng bigas, dito lang, mag-text lang kayo sa ano, sa magulang ko si Ann Bacolod sa Messenger o tumawag kayo sa number niya. Ang dami niyang bigas, guys. Oh, mga kahika. Mura lang, pautang pa. <laughs>
Aywa, geng. Aywa gayod.
Ang gwapo ng pinsan ko, pinsan ko. Oh, oh, parang si Michael V na.
Aywa gayod wa.
Ito ayaw. Muka ko, wa ayaw.
Naapil, naapil ka nagsuroy-suroy. Ah. <laughs> Naapil nagsuroy-suroy. <laughs>
Ah.
Ako na.
Ma. Ma. Ma.
Eh!
Kalkag dumog. <laughs> Galing sila sa ano guys, sa punot. Yan yung tinatawag na punot sa amin yan. Yan. Ang lalaki ng isda. Di gamay din ako ah. Ato, hay man to na patimbang.
Alam mo to amo.
Uh, uh, alam may sa isda. Diyan.
Eh, dire mo ka.
Sa ilan niya siya. Ah. <laughs> Ayun guys, uh, naka nineteen kilos sila na needlefish. At saka oh, may pang-ulam na. Binigyan ako ng mga ano, pinsan ko. Pauwi na ako na. Sila yung hinintay ko talaga. Alagay ko muna to sa ano. Bye.